Prince Group Cambodia, hinalaang sangkot sa scam at money laundering, 11 mansion na samsam ng pulis, 48 parking, 26 luxury car limitado, halaga umabot sa 4.5 bilyong NT. Kasabay na pag-search ng pulis, dalawang illegal gambling company, isang chief na may apelyidong Lee, kilala sa pagtulong sa mga boss, naghahanap ng hostess, pinapunta abroad para sa sex party.
Huwag gagalaw, lahat umalis sa upuan, umalis sa upuan.
Maraming pulis sa opisina, kumpanya sa gusali Neihu, pinaghihinalaang tumulong sa Cambodia, naglaban ng pera sa scam, dalawang kumpanya sa 101 building, nasamsam ng pulis, kinumpiska ang 60 bank account. Na-intercept ang 2.45 bilyong NT.
Mahigit 10 pulis ang dumating, sinasabing online security company.
Ipinapahayag na nag-iingat ng seguridad online, illegal na online gambling, pinadala rin ang perang illegal, lahat sa parent company sa abroad, at ibinabalik ang sahod sa bansa, sinasamsam rin ang sa safe. Natagpuan ang 136,000 NT na hindi pa sinisweldo. Madaling pustahan, madaling panalo. 11 laro ng pagsusugal, nakakasilaw sa player, chat ng customer service na bunyag, panalo ay kontrolado ng backend, nahuli ng player, sinampal ang backend. Iniimbestigahan ang Cambodia Prince Group, bumili ng 26 luxury car para sa money laundering, isa sa Muzha, Taipei, isa sa underground parking ng luxury condo. Mga flashy na kotse sa kalsada, isa-isa pumasok sa underground storage, kasama ang retro Ferrari SP2, McLaren Senna na tulad ni Jay Chou, Rolls-Royce Phantom, lahat 26 ay mahalagang kotse. Bumili ng 48 paradahan, 5 kotse halos nakawan ng staff, tinangkang itago at dalhin. Chief ng Chansu, 62 taong gulang, supervisor sa nightclub, kilala sa pagtulong sa founder at assistant, naghahanap ng hostess, pinapunta abroad para sa party, mataas tiwala sa kanya.
有发现 重 要干 部全 邱某这 两人有转移他们这个名车到其他不知情的人的名下。
Natagpuan ng dalawa key staff, inilipat ang kotse sa ibang tao.
Chinese founder Chen Zai, nagtayo ng global money laundering base, ngayon, iba't ibang bansa nagpatupad ng sanctions.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.